Hello fellow grower! Magandang araw po! In this video, isi-share ko naman sa iyo kung paano ako magkondisyon ng lupa na napagtaniman na. So meron akong mga paso dito, merong dating nakatanim sa kanila at uh, ngayon nga kailangan ko silang ikondisyon. Yung mga dating nakatanim uh, hindi na productive, matanda na, so binunot ko na. Ito kasing mga lupang gamit na, kagaya nito, uh, syempre meron niyang mga ugat ng dating halaman. Pagka binubunot natin, hindi maiwasan, meron maiiwan ng mga ugat dyan. So, lalo na halimbawa kung uh, nagkasakit yung uh, halaman mo, kailangan na linisin natin siya para mapagtaniman natin uli. Ang una kong ginagawa ay salain ang lupa gamit itong aking uh, strainer. So ito ay merong uh, pino na uh, pang-strain. Yan. So ang una kong ginagawa dyan ay sasalain natin yung mga debris, yung mga ugat na uh, naiwan nung dating halaman. So may nakasahod ako ditong uh, batya. At ilalagay lang natin dito sa ating salaan yung uh, lupa. So ito yung mga naiwan nung ano, nung uh, dating halaman, pati mga tangkay-tangkay niya nandyan. Mas madaling gawin ito syempre kung tuyo ang uh, lupa. Anyway, dito naman sa ginagawa ko na to, hindi ko naman na-expect syempre na one hundred percent ay uh, masasala ang uh, lahat ng ugat. Yung mga pinong ugat niyan, sasama pa rin yan. Kasama yan na hindi maiwasan. So ayan, matatanggal yung mga ganito. Yan. Itong balat ng itlog, pwedeng isama uli yan. So medyo trabaho ng konti, pero pag sanay ka na, ay uh, madali na lang din ito. Itong mga ganito kasi, yan, pagka ito nakasama pa sa lupa mo, although maganda rin ito kasi decaying uh, matter ito, organic matter siya na mabubulok sa lupa. Pero habang nabubulok ito, ito yung mag-i-invite sa mga uh, kumakain sa lupa ano, ng uh, decaying matter kagaya ng grubs. At pag nagkaroon ng grubs ang lupa mo, ay uh, baka madamay na yung mga ugat ng halaman, kagaya nung uh, uh, video ko na ipinakita ko kung saan na namatay yung aking halaman dahil sa grubs. So sa pagtanggal mo ng mga ganito na decaying matter, yung mga masisira, mabubulok pa lang, ay maiiwasan natin na magkaroon ng grubs ang ating uh, halaman. At after mo masala, eto na yung itsura ng iyong lupa.
Wala na yung karamihan ng mga ugat na naiwan ng dating halaman. Pino na siya. At this stage, ang isa pang pwedeng gawin mo pagkatapos mo siyang salain na ganito, ano po, ay ibilad siya sa araw. Uh, kung halimbawa meron ka namatay na halaman dahil sa fungus at ang yun nga tingin mo sa lupa nang galing yung uh, peste, ang pwedeng gawin mo para ma-further sterilize uh, ang iyong uh, lupa ay ibilad siya sa arawan. Mga ilang araw po yung kailangan tuyong-tuyo siya para mamatay yung kanyang mga pathogens. Ang isa pang uh, solusyon dito na mas mabilis na ginagawa ng iba, lalo na pagka maselan yung kanilang uh, tanim, ay pinapakuluan ang uh, lupa. So, ibig sabihin po nun, yung binubuhusan siya ng uh, kumukulong uh, tubig. Meron pa ako nakita na uh, iginigisa sa kawali, malaking kawali ang uh, lupa para talagang patay yung mga pathogens. Yun naman po eh para doon sa mga uh, sa tingin mo ay talagang maselan na halaman. Lalo na yung mga mamahalin para makasigurado lang na patay yung kanyang mga pathogens. Pero sa akin po, ang ginagawa ko na lang ay uh, ibinibilad dito sa arawan. Naghihintay tayo na araw ng ilang uh, ilang uh, days halimbawa, and then ibinibilad siya at yun po sa akin ay uh, sapat na. Pero kung gusto mo na mas mabilis, yung isang nabanggit ko, bubuhusan siya ng kumukulong tubig at uh, yung tubig na kumukulo na yon ay kailangan umagos hanggang ilalim. And then palalamigin siya, patutuyuin at pwede mo na siyang timplahan. Alright, so tinitimplahan ito. So kasi po ito ay uh, yung mga nutrients nito ay depleted na, nagamit na nung uh, dating halaman. So ang gagawin dito ngayon ay kailangan timplahan natin ito ng uh, uh, pampalusog sa kanya. Uh, halimbawa po dyan, yung compost, pwede nating ihalo dyan. Vermicast, halimbawa, yung uh, binulok na ipot ng manok. Yan po, napakaganda niyan. Basta composted na yung ating uh, ilalagay sa kanya. Huwag tayo maglalagay ng uh, uh, dumi o tae ng hayop na sariwa pa. Kasi yun po, marami ring pathogens yon, marami ring bakterya yon. Pati po yung uh, ipot ng manok, lalo na pagka yan ay uh, hindi pa talagang bulok, hindi pa talaga composted, medyo mainit yan sa halaman pag iyong pinagtaniman. Pero kung ang purpose mo naman ay bulukin yung ipot ng manok sa lupa na hindi pa naman siya pagtataniman, ay okay din po yun, yung ganong pamamaraan. Gaano naman karami ang uh, dapat na ihalo dito sa lupang ito, halimbawa, para masabing siya ay uh, nakondisyon na natin? Well, minimum po yan twenty percent. So, twenty or twenty-five percent. Halimbawa, one is to four. Uh, isang takal halimbawa ng uh, vermicast or ng compost at apat na takal nitong lupa. So, paghahaluin mo sila, yun po sa akin ay uh, minimum. So, pwede mong gawin na uh, two is to five. Halimbawa, limang takal ng uh, lupa, itong lupa na to, and then dalawang takal naman ng uh, yung uh, organic matter, ano po, yung ating compost, yung vermicast, yan yung kinukonsider natin na mga organic matter na ihahalo natin dito sa lupa. At uh, pag ginawa natin yon ay uh, makukondisyon natin yung lupa, mabibigyan natin siya ng bagong sustansya na makakatulong sa susunod na itatanim nating uh, halaman. Ito nga palang ganito na uh, nasala na natin, ano, na strain na natin. Haluan mo lang ito ng organic matter na gagaya ng compost, vermicast, or uh, durog na ipot ng manok, yung binulok na, at uh, pati coco peat, haluan mo siya. Pwede mo na siyang gawing seedling uh, mix. Pwede mo na siyang pasibulan ng buto. So, pwede bang gamitin itong lupa lang na ito mismo nang hindi tayo maghahalo ng, ano, ng uh, compost, vermicast? Pwede rin po. Pero kailangan natin mag-supply sa kanya ng uh, mga nutrients na kailangan niya. So iba po ang ginagawa dito, hinahaluan ito ng uh, inorganic fertilizer kagaya ng sixteen twenty zero, yung ammonium phosphate, o kaya ng triple fourteen, hinahalo na kagad sa lupa. So para pagka uh, dumating na yung bagong itatanim, meron na naghihintay na sustansya sa kanya. Pero mas maganda po, advisable ko, organic matter ang ilagay natin sa pagkukondisyon ng uh, lupa. Kasi ito, pag hindi natin hinaluan ito ng organic matter na pampakondisyon, kagaya ng vermicast, no, ng compost at ng ipot ng manok, ito po ay uh, hindi magiging well-draining. Magiging clay po ito, parang clay. Uh, pagka po nabasa ito, nadikdik later on, ay titigas. So kailangan natin talagang haluan siya ng uh, organic matter. Ngayon, depende sa itatanim mo. Halimbawa, yung itatanim mo, kailangan talaga ay uh, uh, mabuwaghag na lupa. So pwede mo itong haluan ng buhangin. So halimbawa, gagamitin mo itong uh, potting mix mo para sa cactus and succulents na kailangan doon sa ganong klase ng halaman ay uh, talagang well-draining siya, mabilis mag-absorb ng tubig. Pwede mo siyang haluan din bukod sa vermicast at compost ng buhangin. So isang takal na lupa at saka isang takal na buhangin, paghaluin mo sila, buwaghag na po kagad yung lupa mo. So kahit ano po itatanim mo sa kanya ay pwede. Alright, so ganyan lang po ang paraan ko para mag-recondition ng lupa na aking uh, dati ng pinagtaniman. So solarize, uh, una, i-strain na ganito, sasalain. Pangalawa, iso-solarize o kaya bubuhusan ng kumukulong tubig. And then pangatlong step niyan ay uh, lalagyan siya ng uh, pangkondisyon sa kanya, kagaya ng compost, vermicast, uh, pinatuyo yung ipot ng uh, manok. At ang normal po na ginagawa ko lang, ina-apply sa kanya ay compost or vermicast. Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pa mga videos ni Late Grower. Bye-bye!